Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More. Pupunta kami ngayon sa mga chapels ng Linapacan. Ang Linapacan po ay parokya ng San Miguel Arcangel, na siya po ay binubuo ng maraming mga chapel sa mga isla. No, kaya iba-iba po ang mga isla niya, mahirap puntahan. Ngayon po pupunta kami sa dalawang chapels para magbigay ng kumpil. So ito po yung hirap ng parokyang ito dahil sa siya ay binubuo ng mga chapels na matatagpuan sa iba't ibang mga isla. Ang hirap po na pag-ipunin yung mga tao. Kaya mahirap na pag-ipunin sila sa gitna, no, sa parokya nila para po sa kanilang kumpil. Kaya pinupuntahan namin ang iba't ibang mga chapels para sa kumpil. Marami na akong mga chapel, siguro mga 10 chapels na napuntahan ko para magkumpil doon. Pero marami pa rin hindi nakukumpilan. So ito po ay ang aming parish priest, ano, si Father Agbunag, na siya po ay masipag naman, bata pa at masipag na pumunta sa mga chapels upang ihanda ang mga tao para po sa sakramento ng kumpil.
Ano ba?
Hindi naman po masyado, Bishop. Kung ano lang po yung makina medyo naga...
Ano?
Yan yung ano po, mga paniki.
Oh, saan?
Paniki po, Bishop.
Ah, yun, yung mga paniki. Oh, lalaki. Malalaki, oo. Lalaki, oo. Yan yung kinakain, di ba?
Opo.
Yan yung kinakain. Oh, yun.
Oo.
Oo.
Mamaya po, maangat na yung tulay niya hanggang ang tubig hanggang sa medyo malapit sa tulay sa taas.
Bago itong tulay na ito eh. Dinadaanan natin. Dumaan kami sa Bakawan. Papunta dito sa chapel. Mabuti naman at medyo mataas yung tubig. At pwede kami pumasok kasi kung hindi, hindi makakapasok dito.
Good morning. Morning po. Good morning po. Morning. Hello. Hello. Morning. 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 Good morning. Morning. Taong makasalanan ay nasa kadiliman, humingi tayo ng kapatawaran upang ang liwanag ng Diyos ay sumikat sa ating buhay. Inaamin ko
Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng
Na Obispo Roderick S. Pabillo D.D., Vicario Apostoliko ng Bikaryato ng Taytay, narito po ang mga kabataang nagnanais magpakumpil. Sa tulong ng mga katekista, nagturo sa kanila, naunawaan na nila ngayon ang ibig sabihin ng sakramento ng kumpil at ang mga tungkulin kaakibat nito. Sila po ay binubuo ng 11 lalaki at 16 na babae. Gayon din ang mga magulang, ninong at ninang ng mga nagnanais magpakumpil ay nagkaroon ng katisismo tungkol sa sakramento ng kumpil. Maunawaan na nila ang kanilang mga tungkulin bilang mga magulang at pangalawang magulang ng mga kukumpilan.
Congratulations sa inyo. Magsiupo na po lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa pagtanggap niyo sa amin at ganoon din sa paghahanda na ginawa sa inyo para po sa kumpil na ito. At maganda po na ang kukumpilan natin ay mga bata at mga matatanda, may edad na rin. Kasi alam niyo po, ang kumpil ay para po sa lahat. Ang akala ng iba ay pambata lang yan. Hindi po para sa lahat. Dapat tayong makumpilan. May tatlong sakramento po na kailangan natin bilang mga Kristiyano para mamuhay ng tapat sa tawag ng Diyos. Ano bang tawag ng Diyos sa atin? Ang tawag ng Diyos sa atin ay isabuhay ang buhay ng Diyos. May dalawang buhay po tayo. Buhay ng laman at buhay ng espiritu. Natanggap natin ang buhay ng laman nung tayo'y isinilang ng ating nanay. Kaya naging bahagi tayo ng ating pamilya. Pero may isang pagsilang pa sa atin. At yan po ay nangyari nung tayo bininyagan. Natanggap po natin ang buhay ng Diyos. Kaya dahil sa tayo nabinyagan, naging anak tayo ng Diyos. Naging kapatid natin si Jesus. Naging templo tayo ng Espiritu Santo. Naging bahagi tayo ng simbahan, ang pamilya ng Diyos. May karapatan na nating manahin ang langit dahil sa tayo'y nabinyagan. Natanggap natin ang buhay ng Diyos.
Katatapos lang namin ng kumpil dito sa Iloc, no? Ngayon ay pupunta naman kami sa isang chapel sa Paminalayan, no? At pwede kaming tumawid ng dagat o pwede kaming tumawid ng lupa, no? Depende kung saan kami dadalhin. So medyo malayo din yon, kaya kailangan namin puntahan para po makumpilan yung mga taong nandoon. First time ko po pumunta dito sa Iloc at pumunta din doon sa Paminalayan. First time ko makita ang kanilang community.
Good morning. Good morning. Up. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you, Kapitan. Hello. Hello. Tayo kita.
Masaya po kami. Pinaroob po kami dito. Masaya po kami.
Salamat, salamat, salamat.
Wala ang tambor. Bati
Galing naman. Aking tamaraw.
Mabaybayin mo na mapapa.
Tamaraw.
Hindi, makita mo buli.
Magsiawit kayo at siya'y pagdangal magpakailanman. O Diyos, lahat ng sanlibutan.
Pabillo Didi, Bikaryo Apostoliko ng Bikaryato ng Taytay. Narito po ang mga kabataang nagnanais magpakumpil. Sa tulong ng mga katikistang nagturo sa kanila, naunawaan na nila ngayon ang ibig sabihin ng sakramento ng kumpil at ang tungkuling kaakibat nito.
Maraming salamat po sa mainit ninyong pagtanggap sa akin. Pinasakay pa ako sa karosa.
Salamat po. At salamat din po sa bagong simbahan ninyo. No, nasabi sa akin na bagong-bago ito at pero palagay ko maliit. Yung dami natin, no? Punong-puno kapag ganun pala. <laughs> No, kaya congratulations at maraming salamat din sa inyong pagdalo dito, no, sa ating kumpilan. Malaki pala ang inyong community. No, mabuti naman at nakapag kumpil na tayo dito sa inyo, no? So, bago lang ang simbahan na ito ng San Antonio, ngunit nakita nating buhay-buhay ang mga tao ay talagang gusto makiisa. Sana po mas pagpapatuloy nila ang kanilang pagiging serviceable dito po sa kanilang lugar, sa kanilang sitio.